May maliit na bato sa batis.
작은 돌 하나가 냇물 속에 있었습니다. 작은 돌은 혼잣말로 투덜거렸습니다.
Bulong ng bato sa sarili.
내 마음대로 움직이는 무엇인가가 되고 싶단 말이야.
Gusto kong maging isang bagay na makakagalaw hanggat gusto ko.
그러나 좀처럼 그 자리에서 움직여지지가 않았습니다.
Gayunman, halos hindi siya makagalaw mula roon. Ang maliit na bato ay nananalangin sa Diyos araw-araw at buwan-buwan.
하나님께 간절히 빕니다. 저를 제발 물 밖으로 나가게 해주세요.
O, Diyos, taimtim akong nananalangin sa iyo.
작은 돌은 날마다 달마다 이 한 가지 소원을 빌었습니다.
Pakiusap, alisin ako sa tubig.
드디어 작은 돌의 이 간절한 소원이 이루어지는 날이 왔습니다.
Pagkatapos, dumating ang araw kung kailan nagkatotoo ang desperadong panalangin ng bato. Isang malaking pampang ang ginawa sa batis, at na pumipigil sa lahat ng tubig.
냇물 위에 커다란 방죽이 생겨나서 물을 모두 가두는 통에 아래 물길이 그만 좁아지게 된 것입니다.
Kaya naging makitid ang batis.
이제야 살 것 같군.
Naisip ng maliit na bato, ngayon, mas mabuti na ang pakiramdam ko.
얼마나 얼마나 기다렸던 날인가.
Gaano katagal ko hinintay ang araw na ito?
그러나 작은 돌의 이 즐거운 마음도 몇 해뿐이었습니다.
Gayunman, ang kagalakang ito ng maliit na bato ay tumagal lang ng ilang taon.
물 밖에 따가운 여름 햇살과 차가운 겨울바람 때문에 지치고 있었던 것입니다.
Napagod siya sa nakapapasong araw sa tag-araw at sa malamig na hangin ng taglamig.
그러던 어느 해 겨울이었습니다.
Pagkatapos, isang araw ng taglamig, pinulot ng isang batang lalaki ang maliit na bato.
한 소년이 작은 돌을 집어들었습니다. 그러나 막상 작은 돌을 기다리고 있는 것은 기쁨이 아닌 고통이었습니다.
Gayunman, ang naghihintay sa maliit na bato ay hindi kagalakan kundi pasakit.
소년이 그를 쇠죽을 끓이고 난 불 속에 파묻었던 것입니다.
Inihagis ito ng bata sa apoy ng kalan na may nagniningas na kahoy.
작은 돌이 정신을 차리고 보니 소년의 호주머니 속이었습니다.
Nang muli siyang magkamalay, siya ay nasa bulsa na ng bata. Pagkatapos ay naunawaan ng maliit na bato na isang batang lalaki mula sa isang mahirap na pamilya ang naglagay ng maliit na bato sa apoy, para mapainit ang kanyang nagyeyelong mga kamay at tainga mula sa lamig, habang naglalakad ng 10 milya papunta sa eskwelahan.
그제서야 작은 돌은 알아챌 수가 있었습니다. 가난한 집 소년이 학교길 10리를 가면서 언손과 언길을 녹이는데 자기를 구워서 쓰고 있음을, 좋은 일이긴 한데 날마다 이렇게 뜨거움을 당한다면 어떡하지?
Inisip ng maliit na bato, isa itong mabuting gawa, pero ano ang mangyayari sa akin kung ako ay ilalagay sa apoy ng ganito araw-araw?
며칠이 지났습니다. 그날 학교에서는 난로불이 꺼졌습니다.
Lumipas ang ilang araw. Isang araw, namatay ang kalan sa eskwelahan.
소년의 옆자리에 앉은 소녀가 손가락이 얼어서 연필을 쥘 수 없다고 울먹였습니다.
Umiiyak ang batang babae na nakaupo sa tabi ng batang lalaki, sinasabing ang kanyang mga daliri ay nagyelo sa lamig kaya hindi siya makahawak ng lapis.
그때 소년이 작은 돌을 건네주었습니다.
Sa oras na yon, iniabot sa kanya ng batang lalaki ang maliit na bato.
작은 돌한테 포근함이 느껴지는 순간이었습니다.
Nang sandaling yon, nakaramdam ng init ang maliit na bato.
그러나 그것도 잠깐이었습니다.
Gayunman, ito ay pansamantala lang.
소녀가 열이 식어버린 작은 돌을 길바닥에 던져버린 것이었습니다.
Nang lumamig ang maliit na bato, hinagis ito ng batang babae sa tabi ng daan. Hindi ko man lang magawang umiyak pa.
이제는 울 힘도 없어 하나님께 빌어볼 염치도 없고 그날부터 작은 돌은 길바닥에 굴러다니는 신세가 되었습니다.
Nahihiya ako na humingi ng tulong sa Diyos. Mula sa araw na yon, nagpagulong-gulong na ang maliit na bato sa daan.
아이들의 돌포매질로 정신이 아득하게 하늘을 한번 난 다음 날이었습니다.
Isang araw, hinagis ng mga bata ang maliit na bato, at lumipad ito sa himpapawid.
작은 돌을 톡톡 치는 사람이 있었습니다.
Kinabukasan, may sumipa sa maliit na bato ng ilang beses. Ang maliit na bata ay gumulong sa ilalim ng mailbox, at doon siya nasipa ng mas malakas.
우체통 밑에까지 이른 작은 돌은 어느 때보다도 힘껏 채였습니다.
Pagmulat ng kanyang mga mata, nasa kanal na siya.
눈을 떠보니 시궁창이었습니다.
Umiyak siya, hayaan niyo akong bumalik.
돌려보내줘. 내 고향으로 돌아가고 싶단 말이야.
Nais kong bumalik sa aking bayang pinagmulan.
얼마나 잤을까요? 작은 돌은 어떤 시인인 듯한 사람이 지나가면서 하는 소리를 들었습니다.
Gaano katagal siya nakatulog? Narinig ng maliit na bato ang tinig ng isang dumaraan na mukhang isang makata. Ang mga bituin ay sumisikat kahit sa kanal.
시궁창에도 별이 뜨는군.
Mula sa araw na yon, hindi nawala ng pag-asa ang maliit na bato para darating na araw.
이날부터 작은 돌은 내일의 희망을 잃지 않았습니다. 마치 마침내 작은 돌이 하수구를 치는 청소부 아저씨의 사기에 얹혀서 땅 위로 나오던 날 하늘에서는 펑펑 눈이 내렸습니다.
Sa wakas, isang lalaking naglilinis ng kanal ang nakadakot sa maliit na bato, at sa huli ay nakatakas siya. Pagkatapos, umulan ng nyebe mula sa langit. Ang maliit na bato ay umiyak at nanalangin ng, "Oh, Diyos, salamat.
작은 돌은 흐느끼면서 기도하였습니다. 하나님, 감사합니다.
Mangyaring gawin ang nais mo."
저를 당신의 뜻대로 하세요. 하나님의 백성들은 하나님의 이 진리 안에 있어야 아름다운 것 같아요.
Ang bayan ng Diyos ay maganda pag nasa katotohanan sila ng Diyos.
우리가 하나님의 말씀 안에서 생활하는 것이 가장 은혜로운 생활이라는 것을 알려드리고 싶었습니다.
Nais kong ipaalam sa inyo na ang pinakamabuting buhay ay ang buhay sa salita ng Diyos.
요한복음 10장을 다 같이 한번 열어주시길 바랍니다.
Pumunta tayo sa John chapter 10. Chapter 10 verse 1.
10장 1절입니다. 내가 진실로 진실로 너희에게 이르노니 양의 우리의 문으로 들어가지 아니하고 다른 데로 넘어가는 자는 절도며 강도요 문으로 들어가는 이가 양의 목자라.
Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang pumapasok sa hindi pintuan ng kulungan ng mga tupa, kundi umaakyat sa ibang daan, ang taong yon ay tulisan at magnanakaw. Ngunit ang pumapasok sa pintuan ay siyang pastol ng mga tupa.
문지기는 그를 위하여 문을 열고 양은 그의 음성을 듣나니 그가 자기 양의 이름을 각각 불러 인도하여 내느니라.
Pinagbubuksan siya ng bantay sa pinto, at pinapakinggan ng mga tupa ang kanyang tinig. Tinatawag niya ang kanyang mga tupa sa pangalan, at sila'y inihahatid papalabas.
자기 양을 다 내어놓은 후에 앞서가면 양들이 그의 음성을 아는 고로 어떻게 한다고요?
Kapag nailabas na niya ang lahat ng kanya, ay nangunguna siya sa kanila at, sumusunod sa kanya ang mga tupa, sapagkat kilala nila ang kanyang tinig.
따라간다고 했습니다. 타인의 음성은 알지 못하는 고로 타인을 따르지 아니하고 도리어 도망하느니라.
Ngunit hindi sila susunod kailanman sa iba, kundi lalayo sila sa kanya, sapagkat hindi nila kilala ang tinig ng iba.
예수님께서 하나님의 그 양떼들은 결국은 당신의 음성을 알고 당신의 그 뜻과 당신의 그 모든 행적과 당신의 그 길을 따라오게 된다라는 사실을 요한복음 10장의 양과 목자의 그 비유를 통해서 우리에게 또 일깨워주고 있습니다.
Sa pamamagitan ng talinghaga ng pastol at ng kanyang kawan sa John chapter 10, ginigising tayo ni Jesus na sa kalaunan ay maririnig ng kawan ng Diyos ang kanyang tinig, at susundin nito ang kanyang kalooban, kanyang mga gawa, at kanyang mga daan. Sa panahong ito, kung kailan malapit na ang kaligtasan, dapat nating isapamuhay ang buhay ng pananampalataya na wastong nakikilala at natutukoy ang tinig ng Diyos.
오늘날 구원이 가까운 이 시대에 하나님의 음성을 바르게 알고 바르게 분별할 수 있는 믿음의 사람들이 다 되어야 되겠습니다.